Hello, hello, hello mga meses! Magandang araw sa inyo. Hapon na. <laughs> Tinanghali kami ng gising at alam naman ninyo, honey. Galing kami ng Batangas kahapon. Ay kami umalis ng Laurel ay pasado alauna na ng madaling araw. Ay kami nakarating dito kanina ay mag-aalas sais na ng umaga. Ay ako'y antok na antok na. Kaya kami natulog muna ni Chong. Sa makatuwid ay ngayon lang kami nagising. Kanina pa pala. Mga tanghali, alas dose yata pasado. Ay hindi, bago mag alas dose pala. Ay kami pa bayan ngayon ni Chong. At kami may titingnan sa bayan, may kailangan kaming bilhin. Very si Chong ah, gayak na gayak na. <laughs> Kami sana magmumotor na laang. Aba. Ay bigla naman bumagsak na naman ang ulan. Ay hay, kakasura talaga. Ay dala ko naman yung susi ni Raven. Ay ano Chong? Dadalhin na lang natin si Raven. Di ba din ito nalilinis pati? Hindi naman ito mapapakarwash. Ay mukha pati hindi titilahan eh. Pagka ganito. Ay kata. Si Raven na lang ang aming dadalhin. Let's go! Ay! Tingnan muna ninyo ang aking outfit. T-shirt. Tapos nakabag. <laughs> Oh, di ba? Bag. Bag na pang mataray. Mga ilang, mas, mas, mas mahaba pa dito.
Dalawa na ito.
Oh, siya nga. Kung kaya na ito.
Hmm.
Ba, ito nga pala yung mahaba. Itong ito.
Pag itinawid ng ito, dalawa na ito.
At ito ilang feet naman.
Ano kulang ito pa.
Ay, basta dalawa na ito, ha. Ay, ito pati four four. Bibili kaming hagdan. At kailangan doon sa kubo. Pag naglilinis ng mga bintana, hindi na maabot. Kasya ito sa likod ng sasakyan. Ito nga ang maiging klase. Maigi din ang presyo. Pang matagalan naman, honey. Ay, hay, mga meses. Kami inulan na. Uhaan naman ang daan. Papasok sa amin. Lusak. Talaga namang. Nakabili din kami ng hagdan. Ang binili namin ay yung eight feet. At ng mataas. Chong! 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 Hindi ka na din kakain kanin? Kakain ka pa? Kakain ka pa?
Akin.
Bakit?
Ay wala, tinatanong ko kung kakain ka ba.
Depende.
Nagugutom siya.
Hindi.
Ako'y naantok. Maantok. Kulang pa sa tulog, mga meses. Sino daw si Chong, sabi? Sino daw si Chong? Si Chong
Ito po si Bonjing.
ay isang construction worker.
Yeah.
Mabigat. Ako pati ngayon lang din naligo, basa pa aking buhok.